Magse-celebrate na pala ng 1 year anniversary ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ngayong August.
Meron tayong 56 national agencies na participating dito sa ating event.
Over 328 services offered.
Dito po sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, there is a total of 1.2 billion pesos ng government services na dala ni Presidente Bongbong Marcos, Speaker Martin Romualdez para sa Eastern Visayas.
Maghahandog po sa 3,000 mga benepisyaryo ng CARD program. Sila po ay bibigyan ng 5,000 pesos sa ilalim ng AKAP program. Kalakip po ang 20 kilo ng bigas.
Masayang masaya po tayo ngayong umaga dahil dito sa Tacloban ginaganap ang pinakamalaking Bagong Pilipinas Serbisyo Fair with the attendance of 241 legislators.
Ito po ay pinangunahan ni Speaker Martin Romualdez kasama ng Tingog Party List, Congresswoman Yedda Romualdez.
Cong Jude Acidre.
Bagong Pilipinas Serbisyo Fair Eastern Visayas!